Good morning guys, nandito tayo ngayon sa may tulay ng Galigo, ayan. Pauwi na tayo ng, ng Maynila. Ganda dito, oh. Wow. Ayun, yung bundok ng Susundalaga, oh. <laughs> Ayun, ginagawa din sa may part na yun, oh. Kabilaan. Napakaganda, napaka-nice. Ayun yung tulay ng ano, Riles. Hindi pa naayos yan. Ayusin din yan pagdating ng panahon. Ayan, pabay, biyahe na tayo mga kasabwat. Balik na tayo ng Maynila. Bakbak na naman si Alpha, si Max. <laughs> Malambot ang gulong, kailangan natin yung tigasan. And may tumutulo. <laughs> Tumutulo yung langis. So after dito, magpapagas na ako ng Tagkawayan. Tapos, papahangin tayo para maganda yung ano natin sa lubak. Malambot, baka mabutasan naman tayo eh. Hassle hard kapag ka nabubutasan eh. Kailangan natin tigasan kasi umaga tayo bumiyahe. Pagka sobrang layo na ng tatakbuhin natin, eh mabubutasan tayo. Lumalambot yung goma na to. Hindi kagaya nung dati na stock na ginagamit ko. Ito ay madaling lumambot. Pag mainit na yung ano, pag mahaba na yung tinatakbo, madaling mabutas. Ma- malambot na siya. Hindi ka magpagas. Tutok na tayo sa biyahe. Tapos magpipicture-picture na lang tayo kung saan tayo may magandang ano, spot. Let's go! Kaya pahangin. Pahangin muna tayo guys.
Buksan mo lang. Buksan mo yun. May kulay mapulang maikli dyan, itapat mo sa hose.
Ito po.
Tapat mo sa hose.
Ayan.
Yan.
So ayun, nakapagpahangin na tayo. After na ito magpahangin, magpapagas naman tayo mga kasabwat. Doon na sa may Tagkawayan. Para ano tayo, sa Petron tayo magpapagas. Kasi yun lang naman talaga ginagamit kong ano eh, gasolina. Dati kasi nagtry ako ng iba't ibang ano kasi Uh, gusto ko rin malaman yung iba't ibang performance ng mga ano. Kaso sana talaga ako nag sana talaga tayo naka ano, napaganda ng performance sa Petron, kaya doon na lang muna ako magpapagas. So yun, papagas muna tayo guys para rektahan na yung takbuhan natin at wala nang abala. Alright.
So ngayon guys, Tagkawayan na. Papagas muna tayo sa Petron. McDonald's drive-thru. Pagas muna tayo. Anim na litro. Thank you.
So yun mga kasabwat, biyahe na naman tayo. Ayan na, nakapagpagas na tayo. And anim na litro ang pinakarga ko kasi uh, sobra na yan, sobrang sobra na yan. <laughs> Makagamit pa natin papasok yan. Hindi naman ganun kalakasan tong ating T M X na ano, na sa, sa gasolina. Kasi nung umuwi ako limang litro, sobra pa eh. Sobra pa yung ano natin, sobra pa yung limang litro natin pa uwi. Then ito yung Tagkawayan mga kasabwat, pag lumagpas kayo ng arko ng Bicolandia, pag pauwi kayo ng Bicol, eh dito maano ang kalsada dito. So paulit-ulit natin itong mini-mention <laughs> kasi na talaga eh, maraming umiiling dito na mga kasabayan natin nung umuwi ako ng ano, ng nakaraan, itong nakaraan na Holy Queen, hindi ano, ng ah uh, noong November, nung nag long weekend ng November. Dami ko nakasabay dito eh, na panay ang iling kapag <laughs> dumadaan dito, nagkakatingin na nga lang kami pagka nadada sa mga lubak-lubak. So ayun, babakbakin muna natin ito. And sa mga nagtatanong dyan, kumusta naman yung ating nilagay na seventy-five milliliters sa ating fork? Eh maganda naman yung play niya. So smooth na smooth pa rin, pero hindi na tumatama yung tapalodo sa uh, steering stem or dun sa ano natin sa susian. Kasi yung nakaraan na ano, tumatama talaga, sumasapul. <laughs> Then nag ninety nga ako, yun nga nabanggit ko dun sa uh, nakaraan kong ano video, yun, uh, medyo may katigasan. Ito smooth, maganda yung ano niya. Oops, dito muna tayo. <laughs> Sige tayo dito. <laughs> So maganda yung kanyang performance and talagang uh, palong-palo, kumbaga. <laughs> Nakuha natin yung tamang timpla ng ating fork oil. So ayan mga kasabwat, babakbakin natin to. Then update ko na lang kayo kapag uh, may mga kakaibang pangyayari sa ating biyahe. Alright, so let's G!
So andito tayo ngayon guys sa Tagkawayan. Ito na yung daan na ano, na maganda naman yung daan niyan dito eh. Oh. Maganda naman. Kaya lang yung pagkakagawa o nyo, paalon-alon. Hindi naman siya sira-sira. May mga part lang talaga na sira-sira. So okay naman yung tigas ng gulong. Tigas naman yan. Right. So let's see. So balitaan ko na lang kayo mga kasabwat kapag ka nasa medyo na na tayo. Ayan. Hindi ko alam kung anong oras na at hindi ko alam kung anong oras tayo makakarating doon. So basta po focus na lang tayo sa pagdadrive ngayon. Then balitaan ko kayo. Alright. Maganda yung ano natin ngayon. Ayan o, mainit yung panahon. Ayan na. On the peak. On the peak. T M X. <laughs> Ay kahapon, nag-drive ako ng walang helmet. So, <laughs> narinig ko yung ano, narinig ko nga itong makina ng ating T M X. Maingay talaga. Maingay pala talaga. Akala ko tahimik na eh. Akala ko tahimik siya, hindi ganun ka ano. Nung marinig ko, kasi nga, wala akong helmet. Ang ingay pala. Pero hindi naman siya nakaka-apekto sa performance. Ganda naman yung performance niya. Wala, ganun talaga, tinanggap ko na lang. <laughs> So ayan mga kasabwat, ayan na lang. Focus tayo sa drive kasi ang daming libak dito. Alon-alon yung daan. Kaya kailangan natin mag-focus. Baka tayo bumburinggi. Alright. Diversion road dito sa kaya ating diversion road na to. Ah, ano na. So ayun mga kasabwat, lagpas na tayo sa gateway. Ayan, yung gateway ng ano, arko ng Bicolandia. Pakpak na tayo. Bangkingan na dito. Hmm. Pag lumagpas ka na dyan sa arko na yan, sunod-sunod na yung bangkingan dito. Para ka lang nasa Marilaque. <laughs> Kaya lang, ganyan no, ayan no. Ah, taga, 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 taga. Ayan. Bangkingan siya, kaya lang ay, ano yun, malwak. <laughs> Tagal! Madalas ang aksidente dito. Eh, ingat, maaga naman, makikita natin yan. Yung mga lubak na yan. Gaya niya, no? Makakapag-slow down tayo. Eh, sa kanto ng ano. Kanina ko pa tinitingnan yung ano, yung suspension natin. Ganda ng play eh. Ano? Ganda yung play niya. Wow! Lag! Ah. Ang ano nga, kurbadahan nga, puro lubak nga. Ah, pero, ano pa dito? Sarado ko nga yung visor. Ingay eh.
Yun. <laughs> Masyadong maano kasi mahangin kapag uh, lagi nakabukas yung visor natin. Rinig na rinig yan sa audio ng ano, ng ating camera. Yung hangin na yan, kaya sinasara ko yung ano. Minsan nakakalimutan kong isarado. <laughs> Nakakalimutan ko isarado kaya pagkadating sa ano, medyo talagang garalgal. Ah, ang lakas kasi ng hangin ng ano. So ayan mga kasabwat, enjoy niyo, enjoy niyo lang yung view and uh, po-focus tayo sa pag ano, pag-drive. Siguro next ano natin, sa Gumaca na ulit ako mag ano, sa Gumaca ko matigil at ma-selfie. So let's go. Ayun oh, Gumaca na tayo mga kasabwat. Napakaganda ng ano, ng dagat ngayon. Palibasa tirik na tirik yung araw, tapos talagang sinag na sinag yung karagatan, oh. Asul na asul. Napakasolid oh. Grabe man. <laughs> First time ko lang to nakita ng ganito tong ano na to, itong Gumaca na to. Kasi madalas nagdadadaan ako dito, hindi ganito yung klase. So matigil tayo, tapos mga selfie-selfie lang muna ng konti. <laughs> Kasi minsan ko lang dumadaan ng ganito eh, laging maulan yung biyahe natin. So selfie lang ako, hanap tayo ng spot na medyo malilom. <laughs> Hanep, sulit. <laughs>
Picture lang tayo. <laughs> Picture. Ayan, hindi na natin. Galing tayo doon sa kabila na yun. Asul na asul yung ano. Asul na asul yung karagatan. Sarap maligo dyan, men. Sarap maligo dyan. <laughs> Napakaganda dito sa part na to, lalo na ngayon. Solid. Alright, let's see. Hindi na tayo makasilpi. Dito lang tayo makasilpi. Ay, tilapia, oh. Sure natin yung motor. Napakaangas. <laughs> Sige. Picture na tayo. Let's go na. <laughs> Ganda, oh.
Alright, after nito, sana naman tayo, Atimonan naman tayo susunod. <laughs> So, babakbakin ko to, maghahatawin natin to hanggang Atimonan. So wala pa tayong ano, wala pang patay yung makina natin mga kasabwat. <laughs> Dire-diretso yung biyahe, medyo ano na nga eh, mainit nga eh. <laughs> Mainit pero okay lang yan, gusto lang yan, normal naman yan sa ano natin, normal na yan sa makina natin. So alright, update ko kayo pagka Atimonan na tayo. Let's go! So ayan guys, nandito na tayo sa Atimonan, Quezon. Pakita tayo ng bitukang manok. <laughs> Binilisan ko, pinaspasan ko yung ano, yung takbuhan natin para hindi tayo masyadong abutin ng ano, sobrang tirik ng araw. Maigi dito kahit tirik ang araw dito sa part na to, eh ano dito, ma maliwalas, marami kasing puno. <laughs> Ayan oh, taas. Ito yung unang akyat pagpabalik ka ng ano, ng Maynila. Unang akyat, unang ahon. Tapos maya maya lusong naman, puro lusong na. Malapit na tayo sa park. <laughs> Hindi na tayo titigil dito kasi ah, abutin tayo ng gabi sa biyahe.
Ito na yung part ng Bitukang Manok. Ah, da. May mga buhaya pala dito. Nakakatakot pala dito pumunta guys, oh. May mga buhaya, oh.
Kung napanood niyo yung unang upload natin, na dumaan ako dito ah, isang gabi, uh, kagabi, dumaan ako dito, sobrang dilim dito. <laughs> Pero malakas yung ilaw natin, kaya basic lang yung kadiliman dito, wag lang maulan. <laughs>
Slow down. Curve ahead. Dito sila nagpapahinga eh.
Dito kang ano, ah, pabalik-balik na lang tayo dito eh. Di ba? Makabitaw. <laughs> Hayaan mo lumusong. Magpa-off ng engine brake. Ayun oh, angas oh. Oo. Ayan, malumot oh. Dulas niyan pagka ano, pagka napadaan. <laughs> Napadaan ka dyan, sigurado. Slide ang gulong dyan. Dati, bumaba ako doon sa part na yon. Pagbaba ko nung ano, nagkadaos yung stand boat, kailangan hindi natumba yung motor. Sarap sana magpahinga dyan, kaya lang eh, ayun, basa. Yan, paglusong natin dyan, nakalabas na tayo. Anong oras na kaya? Lalim oh.
So ayun mga sabwat, nakalabas na tayo ng Bitukang Manok. At doon naman tayo dadaan sa Lucban. Lucban Quezon ang daan natin para mas malilo, mas mabilis yung biyahe natin doon. At maganda ang kurbahan doon mga kasabwat. <laughs> Nag-enjoy tayo sa uh, bangkingan. Kaya doon ako madalas dumadaan at pag ganito, uh, pauwi ako ng Maynila. Tapos maliwanag. So update ko na lang kayo mga kasabwat kapag uh, ando na tayo. Alright, so papaspasan ko na to hanggang makarating tayo sa uh, papasok ng uh, Tayabas Road, Lucban. Alright!
Dito na tayo dito sa may bypass road. Bypass road. Lucban Road tayo. Ayan, makikita tayo yung Mount Makiling. Ay, Mount Makiling ba yan? Hindi, hindi Mount Makiling. Ano yan? Mount Banahaw pala. Ayan, Mount Banahaw. Mount Makiling sa atin eh. Barangay ano yun? Laguna. Ayan yung Mount Banahaw. Kitang-kita yan pala. Ah, medyo malayo-layo na tayo. Napampatay ang makina. Hindi pa na nakapagpahinga. Ayan, forty lang yung takbuhan natin Dito. Kanina kasi hatawan-hatawan eh. eighty ninety tayo kanina. Pagpasok ng bitukang ay bago pumasok ng bitukang manok. Kaya ano muna tayo ngayon, dandahan muna tayo. Pahinga muna tayo. <laughs> Alright, sa mga kasabwat, andito na ako sa may ano ngayon, sa may Tayabas, eh, no? Tayabas, Lucban, Diversion Road. Ayan yung Mount, anong tawag dyan sa Mount na yan? Mount Banahaw? <laughs> Kakasabi ko lang kaganina eh. And, ah, nagpahinga lang ako ng konti kasi masakit na yung puwetan ko. <laughs> So, biyahe na ulit tayo para makarating na tayo ng ano, ng Manila. Let's G. Kalmang takbuhan lang muna tayo.